Hello guys, good afternoon, good afternoon. Shout out sa lahat ng aking mga kaibigan dyan. YouTuber Ronan Endo, welcome to my vlog. Ayan guys, no, yan ang aking bahay. Bahay ko yan. Tsaka hindi pa natatapos dahil walang budget. Kulang na kulang. Nandito ako ngayon guys, no, nagpapakain ako ng kalabaw. Maliit ang kalabaw ngayon. Ayan. So, nandito ako ngayon. Ito sa Vinegar Farm. Sugar Farm pala. Sugar Farm. Sorry no, hindi vinegar. Sugar. <laughs> Okay. Ayan guys, no, kapitbahay ko dyan ay napakalayo doon sa unahan. Yan. Wala na ako dyan pakialam. Andito lang ako. Ayan ang bahay ko, nagsusulo sa gitna. Ayan. Ayan guys, no, yung mangga ko, yan, oh, kawawang kawawa yung mangga. Naigo ng kidlat, tinamaan ba? Tinamaan. Ayan. Okay guys. Ayan, napakagandang tanaw-tanawin. Papakain na ako ng kalabaw. Maliit. Pero guys, no, nandun yung baka ko sa unahan. Nasa unahan pa yung baka eh. Ayan, di makita masyado. Ayan guys, oh. Ayan. Kasi napakalayo. Napakalayo yung baka. Ayan, oh. Andun sila. Alright. Bear.
Anong hinahanap mo, Ber? Yan guys, no, grabe ang epekto ng init. Namamatay yung tubo. Ayan. Tsaka kulang pa sa laga ngayon dahil walang pang tanim. Walang matatanim ngayon dahil na maliliit pa yung tubo. Ayan. Pero baka sa susunod na linggo, yung sinasabi ko na pagiping. No, pagiping, pagipingan to. May trabaho pa kasi at saka busy-busy pa. Okay. Ayan, oh, kumakain yung kalabaw. Maliit na yung kalabaw guys. Kasi wala dito yung malaki. Nandun pa sa kanyang nilalagyan. Nandun guys, no. Ayan ang mais. Ayan, di masyado makita yung mais dito. Yun ang natatanim na mais. Ayun. Sa itaas na yan. Mais. Okay guys, uwi na tayo. Uwi na. Iwan ko muna yung karabaw ko. Iiwan mo na yung maliit na kalabaw dyan. Kasi namamayat na dahil sa sobrang init. Walang makakain dati. Ayan o, epekto sa init. Grabe. Wala na talaga yung tubo. Sa sobrang hirap ng buhay, walang budget, no money. Okay guys, maraming salamat. At sa pagbabalik muli. Shout out. Ay guys na, bahay ko yan ha, bahay. <clears throat> Ito naman guys no, ang nakalagay ng muhon dyan. Hanggang dito lang yan. Ayan. Hanggang dito lang. Okay, bye bye.
Back to time. I've been busy running my mouth dry, speaking lines of how to.